Magpakilala ka na, dali please, dito ka na sa Huawei, dito sa Davao City.
Ito po si Peter from Cebu City.
John, ilang taon ka na dito sa Kumusta na ba yung nangyari dito sa Huawei na kami?
Sa clan, 2 taon lang, may 2 taon.
O 2 taon na sa Peter, taga Cebu. Okay? Kayo, nagagawin namin sa Maestro. Ang ginagawa na dito, nagluluto ka pa na dito, ganito, di ba, Tero?
Ano bang ano natin dito? Tutugin muna natin.
Yawag ka. Nagkuha ka puro lang bloopers. Istig ito eh.
Pero may ginagawa ko dito dito naman mga hindi naman maintindihan ng mga sinasabi namin ngayon.
Alright.
Alright, okay?
Woo!
Subscribe, Joey!
Alright. Alright.
Subscribe, di ba?
Oh.
Ano yung ginagawa natin kaya ano?
Itong gawa ko chinta, my friend, kain Chinese ha.
Kami papunta Chinese, kami practice sa Chinese, kaya dito gawa si Dodo ng karo, sabaw.
Sabaw ha.
Ayan o.
Alright.
Kutsinta, di ba sa Chinese, kutsinta no?
Oh, kain sa China.
Kain sa China.
Kain China. Hindi to street food, bahay food. House food house food.
Bahay food.
Putang gala.
Kali-kali kaibigan ko yung sinuno eh. Ayan, iwanan ko muna kasi pamabot ko na dito sa dito. Dito ko yung dalawang kaibigan dito.
Lalabas tayo. Bali sa 4 darating na tayo ng nitong buwan, March. Ayan, nagpapagi. Malamig dito sa labas. Yan si Jeff, nagwa-washing sa barko. Yeah, ayan oh. Ayan si Phil. Ang gagawin natin dito, magkakalulitsyon kami ng baboy dito ng napakasarap ng luto ni Peter. At si Jeff na kami hawak sa maleta. Alright, so bye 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 bye. Lulutuin namin ngayon. May balahibo pa. Magsisiga na tayo, siyempre. Magsisiga na tayo, meron na tayong kahoy dyan. Para sa lechon na yon. Dito tayo maglilitsyon. Alright, so mamaya, umpisahan natin. Tatahi tayo, nagtahi tayo. Tahi natin yung baboy. Pupunta tayo ng makina! Alright, so isasalang na. Nakasalang na yung lechon natin. Kung mapapansin ninyo, merong silver sa tenga ng lechon namin ngayon. Nilalagyan namin yan, nilalagyan ni Maestro dahil unang-una, masusunog agad siya. Kaya yan ang purpose dyan. Ayan, ayan, pulang-pula na, kakasalang lang. May Kikkoman po yan. No, live tayo ngayon, sir, sa ano, LC Atos.
Welcome po sa Mr. EDTV. Salamat po sa mga kataong ito at naging isang panauhin din dito sa EDTV. Thank you po.
Anong masasabi mo, sir, dahil napakalamig ng panahon ngayon? Ba't ito sabi ito magaling Ranchi?
Siyempre po, kasi wala pong sinasanto tong baga natin at talagang napakainit kahit malamig ang panahon ay kaya niya ang labanan ang malamig na panahon.
Ayun, naririnig natin sa sinasabi ni Chief Mate na kahit gaano kalamig, sobrang kalamig, kayang-kaya lulutuin ang lechon na
Ang apoy yan, di ba, sir?
Tama yun.
O, si Maestro na naman, ano sasabihin mo ngayon, Tro, na bakit nilagyan mo ng headphone yan?
Ayan, eh, isa yan na sinyalis na para hindi siya madaling masunog.
At ngayon, babalikan natin si Maestro dahil hindi pa tapos na bibiglang nalulbat ang battery natin. Go, let's go, Maestro!
Let's go! Let's do it!
<laughs>
Ito na po kami ngayon. Ang huling yugto ng aming paglilitsyon. Sana po ay maging maganda ang magiging resulta nito.
Ngayon, sasabihin na ng Maestro ang lahat ng mga nangyayari kahapon.
Ayun, ang mga nangyari kahapon na hindi sukat akalain na mangyayari ang ganong pagkaliit-liit na butas na bigla siyang lumaki. At naniniwala kami na ang magiging relyebo namin, ang papalit sa amin, kayang-kaya na ito. Kung kami nalampasan namin, mas higit pa sila. Marami pa silang at hindi lang yun, ha? Magda-dry dock sila. At siguro sa tulong ng ating may kapal, magiging maayos ang lahat sa kanilang paglalayag. Back to EDTV.
Ayun na ito ngayon natin narinig yung mga sinasabi ni Maestro. Ayun nga, ito babalik tayo kay Dennis Amorillo. Ito po.
At dito ay umpisahan namin ang pag-iikot ng lechon para sa salo-salo mamaya. At marami pang mainahanda si Mayor para kami ay mag-celebrate at magpapasalamat sa buong Maykapal sa mga biyaya na ibinigay sa amin at saka tuloy-tuloy na biyaya pa rin sa mga dumating na mga pagkakataon. Yun po, Mr. TV.
Yun, maraming salamat sa inyong lahat. At ngayon, nilalamig ba ang lechon natin at umuusok na, kumula na. Ayan, mamaya, back to you! Wala pa isang oras. Wala pa nga 20 minutos eh. Ano lang, mga 30 minutes siguro.
30 minutes po, resulta niya.
Ayan.